Oh, good morning mga kaibigan. So maraming salamat po sa ating sponsor uli sa Security Inc. Flashlight. So ayan oh. Sa mga gusto pong mag-order ng flashlight nito ay isi-search nyo lang sa Amazon store, Security Inc. Diving Flashlight, at doon nyo makikita ang kanilang store na nagtitinda ng Security Inc. Flashlight na diving flashlight. Ito po yung huli natin mga kaibigan sa umagang ito. Siya nga pala, titest dive ko rin yung bago nating gawang SJ na inverted. So ito yung gamit natin eh si 70 cm 5 mm na shaft. Ito po yung nakakahuli dito night dive. So yan oh. Ito pong nahuli natin. Yan. Dive. So salamat sa Diyos. At meron din tayong mga iba pa dito, mga tribale, mga medium size. So yan oh, mga calamari squid. Yan po ang huli natin sa umagang ito. Yan. Oo. Ito, meron din tayong mga injangan. So yan. Mga goatfish. So medyo maulan-ulan at hindi maano yung kuan, yung dagat, maalon pa, medyo maalon. At super lamig. Ayan, dagat na yan. Salamat sa Diyos at nakakahuli tayo. Medyo malapit nang mag full moon kasi ang buwan. So yan lang po ang nahuhuli natin sa umagang ito. Mga 2 AM na ako madaling araw. Alas 2 ng madaling araw na ako nakasisid hanggang sa lumiwanag ng araw sa umaga. Ayan, at magtitest dive na rin ako sa bago nating gawang SJ. So ito nga pala yung inverted na SJ natin, 110 cm, laminated, tugas at saka mahogany sa gilid. At abangan nyo ang video sa paggawa nito. Mga malapit na pong may upload ko ang mga video na ang paggawa nito. So abangan nyo sa YouTube channel ko, Kadendo Elim Channel. So maraming salamat. Thank you. Bye bye.